Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa unang tunog ng telepono, parang huminto ang mundo ni Liza. Madaling araw iyon, habang ang ulan ay bumubuhos sa bubong ng kanilang maliit na bahay sa probinsya. Tahimik ang paligid, tanging ang patak ng ulan at malalim na huni ng hangin ang maririnig. Kinabahan siya dahil wala namang tumatawag sa kanya ng ganoong oras. Dahan-dahan niyang dinampot ang lumang telepono sa tabi ng kama. "Hello," mahina at nanginginig niyang tanong. Sa kabilang linya, may malamig na tinig na bumulong. "Liza, huwag kang lalabas ngayong gabi." Nanindig ang balahibo niya, kilala niya ang boses na iyon. Pero imposibleng marinig niya ulit ito dahil 5 taon na itong patay. Bumilis ang tibok ng puso niya habang hawak pa rin ang telepono. "Kuya, ikaw ba yan?" Halos pabulong niyang tanong. Walang sumagot, tanging tunog na mabagal na paghinga ang naririnig niya. Hanggang sa biglang maputol ang tawag. Napasandal siya sa dingding, pilit inaalala kung sino pa ang pwedeng magbiro ng ganoon. Pero walang ibang nakakakilala sa tinig na iyon kundi siya lang. Sa labas, narinig niya ang yapak na parang basa sa putik. Mula sa bintana, may anino siyang nasilayan na nakatayo sa gitna ng ulan. Hindi malinaw ang mukha, pero nakatitig yon sa direksyon niya. Hawak-hawak ang isang bagay na tila lumang cellphone. At biglang tumunog ulit ang telepono sa kanyang kamay. Sa screen, walang numero. Tanging nakasulat: "Huwag buksan ang pinto." Parang nanigas ang buong katawan ni Liza nang mabasa iyon sa maliit na screen ng lumang telepono. Hindi siya makapaniwala, hindi ito maaring mangyari sa totoong buhay. Pero malinaw, malinaw na malinaw ang bawat letra. At kasabay nito, mas malinaw rin ang tunog ng patak ng ulan na parang bumibilis sa bawat segundo. Lumunok siya ng laway, pilit pinapakalma ang sarili. Huminga siya ng malalim at sinubukang silipin muli ang bintana. Pero wala na ang anino. Tanging bakas ng paa sa putik ang naiwan sa labas. Parang gusto niyang isigaw ang pangalan ng kanyang kapitbahay para humingi ng tulong. Pero naalala niya madaling araw pa lang at lahat ng tao ay tulog. At kung totoo man ang babala sa telepono, mas delikado kung lalabas siya. Bumalik siya sa kama at sinubukang ipikit ang mga mata. Pero bago pa siya makatulog, muling tumunog ang telepono. Iba na ang tunog nito, hindi normal na ringtone, kundi parang humihingal na malalim na boses sa speaker. Dahan-dahan niyang sinagot. "Liza," muli ang tinig na iyon, ngunit ngayon ay mas malinaw at mas mabigat sa pandinig. "Kung ayaw mo mawala, huwag mong bubuksan ang pinto kahit sino pa ang kumatok." Bago pa siya makasagot, muling naputol ang tawag. At kasabay noon, may narinig siyang tatlong malalakas na katok sa pinto ng kanilang sala. Tumayo siya, nanginginig ang tuhod. Sino ang kakatok sa ganitong oras, sa ganitong lakas, sa gitna ng ulan? Dahan-dahan siyang lumapit, nakikiramdam. Mula sa kabila ng pinto, narinig niya ang boses ng isang matandang babae. "Liza, anak, buksan mo, may dala akong pagkain." Kilala niya ang boses na iyon, si Aling Rosa, ang mabait nilang kapitbahay na laging nagdadala ng tinapay tuwing madaling araw. Pero may isang bagay na hindi tugma.
Alam niyang wala si Aling Rosa sa baryo ngayong linggo, pumunta ito sa anak sa Maynila. Nanlamig ang kamay niya. "Aling Rosa, kayo po ba talaga?" Mahina niyang tanong habang nakasandal sa pinto. "Anak, buksan mo, basa na ako sa ulan," tugon ng babae, ngunit may kakaiba sa tono nito. Parang mabagal at may kaluskos sa bawat salita. Muling tumunog ang telepono sa kanyang kamay. Pareho pa rin, walang numero, pero ngayon ay nakasulat. "Huwag kang magkakamali." Parang hinila siya ng malamig na hangin mula sa sahig. Naramdaman niyang unti-unting humihina ang kanyang hininga. Sa kabila ng pinto, unti-unting huminto ang pagkatok. Kasunod ay isang mahabang katahimikan. Akala niya ay tapos na, pero maya-maya'y narinig niya ang marahang paglakad palayo. Hanggang sa tuluyang mawala ang tunog ng yapak sa putik. Liza ay nanatiling nakaupo sa sahig, yakap ang telepono. Pero ilang minuto lang ang lumipas, biglang nawala ang ilaw sa buong bahay. Kasabay nito, muling tumunog ang telepono, mas malakas, mas mabilis, parang kumakabog ang tunog. Pagbukas niya, walang tinig, walang boses. Tanging tunog ng ulan at tila yabag ng maraming tao mula sa kabilang linya. Pero may isa pang kakaibang tunog, parang pag-iyak ng bata. "Kuya," mahina niyang bulong, halos hindi niya alam kung bakit iyon ang nasabi niya. Biglang sumagot ang isang tinig, hindi boses ng kuya niya, kundi parang pinaghalong tinig ng bata at matanda. "Liza, hindi ka ligtas, nasa loob na siya." Nabitawan niya ang telepono sa gulat. Agad niyang tiningnan ang paligid ng sala. Tahimik, ngunit ramdam niyang may presensya sa dilim. Sa gilid ng kanyang paningin, may nakatayo sa tabi ng pintuan ng kusina. Mahaba ang buhok, nakaturo sa kanya ang mga daliri. At hawak nito ang parehong lumang cellphone na kanina ay nasa kanyang kamay. Pero paano? Nang ibaling niya ulit ang tingin, wala na ito. Nasa sahig pa rin ang teleponong kanya mismong hawak kanina. At patuloy pa rin ang patak ng ulan sa labas. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa kuwarto, isinara ang pinto, at itinulak ang aparador para harangan. Humihingal siya, pilit iniisip kung ano ang nangyayari. Muli niyang kinuha ang telepono. Sa screen, isang mensahe lang ang nakasulat. "Kapag sumikat ang araw, hindi ka na magigising." Naramdaman niyang parang bumigat ang paligid. Parang may malamig na hangin na umikot sa loob ng kwarto. At mula sa labas ng kanyang bintana, may dahan-dahang kumakaway sa kanya sa dilim. Hindi malinaw ang mukha pero sigurado siya. Boses niya ang narinig sa telepono kanina. Sa labas, unti-unting bumabagal ang patak ng ulan. At ang katahimikan ay parang mas mabigat kaysa anumang tunog. Liza ay napalunok, pilit iniiwas ang tingin sa bintana. Pero kahit anong gawin niya, ramdam niyang hindi nawawala ang presensyang iyon. Parang bawat paghinga niya ay sinasabayan ng isang malamig at mabigat na hinga mula sa labas. Pumikit siya sandali, umaasang pagdilat niya ay mawawala ang lahat.
Ngunit sa halip, mas malinaw niyang narinig ang tinig na tila nasa mismong gilid ng kanyang tenga. "Alam mo ba kung sino ako, Liza?" Halos mabitawan niya ang telepono. Hindi siya sumagot, pero alam niyang naririnig siya ng tinig kahit hindi siya magsalita. Tahimik muna, tapos may kasunod na bulong. "Hindi mo ako pinakinggan noon, kaya ngayon, makikinig ka na." Nagsimulang bumukas ng dahan-dahan ang bintana, kahit na alam niyang isinara niya ito kanina. Sa labas, may makikitang anino na unti-unting pumapasok sa siwang. Hindi niya maaninag ang mukha, pero malinaw na mahaba at mabasa ang buhok nito. Kasabay ng paglapit, naramdaman niyang mas lumamig ang paligid. Muli siyang tinawagan ng telepono. Pagbukas niya, isang larawan ang lumabas, hindi niya alam kung paano napunta roon. Larawan iyon ng sarili niyang kwarto, pero sa litrato, may nakatayo sa likod niya. Mas malinaw ngayon ang mukha, maputla, walang mata, ngunit nakangiti ng malaki. Parang nawala ang lakas niya. Naramdaman niyang parang hinihila ang kanyang katawan pababa. Sinubukan niyang kumapit sa kama, pero parang may malamig na kamay na humahawak sa kanya mula sa likod. Biglang tumigil ang lahat. Tahimik ang paligid, walang ulan, walang hangin. Akala niya ay tapos na hanggang marinig niyang muli ang mahina ngunit malinaw na bulong mula sa telepono sa kanyang kamay. "Bukas, tatawag ulit ako." At sa dulo ng bulong, may marahang pagkatok sa kanyang pintuan. Isang katok lang. Pero sapat para hindi siya makahinga. Nanatili si Liza sa kama, yakap ang telepono, habang nakikinig sa mabagal na pagtunog ng patak ng ulan na muling bumalik sa bubong. Ang malamig na hangin ay dumaloy mula sa siwang ng bintana, ngunit wala nang aninong nakasilip. Tanging bakas ng basa sa sahig ang naiwan, na tila may pumasok at muling lumabas. Dahan-dahan niyang inabot ang kurtina at isinara ito. Huminga siya ng malalim, pilit pinapakalma ang sarili. Ngunit sa bawat paghinga, naroon pa rin ang bigat ng presensyang hindi niya makita. Pinilit niyang ipikit ang mata. Hanggang umaga na lang, hanggang umaga na lang, paulit-ulit niyang bulong sa sarili. Para bang iyon na lang ang kaya niyang panghawakan, ang pag-asang ligtas siya kapag sumikat ang araw. Sa di kalayuan, tahimik na nagring muli ang telepono. Hindi na niya ito dinampot. Pinili niyang manatiling nakapikit, pinapakinggan ang unti-unting paghina ng ulan sa labas. At sa huling huni ng hangin bago siya tuluyang dalawin ng antok, may marahan at pamilyar na tinig na bumulong mula sa dilim. "Magkikita pa tayo."